Diba?
Mga video yan.
Ay, video ba yan?
<laughs> Gumagawa ngayon si Homie D ng kanyang liriko.
Pogi?
Tangina. Malupitan na yan. Payabangan na yan. Eto si Gasma. Yan yung kahit kailan di naging paloy. Di ba?
Hindi yan pala, palos yun eh.
Sinasabi nila paloy daw yan, oh.
Ah, baka hindi ikaw yan.
Pero hindi paloy yan. Titira yan sa mayabang ko.
Hindi ano yan. Si Panos, hindi si Panos.
Eh si Yoyong, busy-busy. O, di ba? At eto ko, ako ang reyna ng kayabangan.
Oh yeah!
<laughs> Ayun si Nigel. Titira na. Titira na ng alak. <laughs>
Dogado?
Ayun si Ken, gumagawa.
Natin yan, pre! Bluetooth yan.
Ito? Bluetooth, bakit?
Kuha tayong video, no? Oo. Ah, ayan o, mamaya. Video natin dito.
Ay, video kita. Video kita.
<laughs>